Panginoon, maraming salamat sa araw na ito na ibinigay mo. Maraming salamat sa bagong pag-asa na nakikita namin sa pagsikat ng araw sa aming mga buhay. Alam namin na ang araw na ito ay may dalang bagong ngiti, bagong buhay sa pag-asa. Alam namin, Panginoon, na wala kang hindi kayang gawin. Alam namin na mahal na mahal mo kami at hindi hahayaang masaktan ng sino man na may masamang balak, dahil naniniwala kami na sapat ang iyong kapangyarihan na protektahan kami. Itinataas at ipinagkakatiwala po namin ang lahat ng aming mga plano sa araw na ito at sa mga araw na darating. Ibinibigay at iniaalay po namin ang lahat ng pagkakataon na dadaan sa aming mga buhay. Sa iyo kami magfo-focus, Panginoon. Sa iyo at sa iyo lang. Dahil sa dami ng nangyayari sa aming buhay, kung kami lang ito, baka hindi po namin kayanin at harapin. Panginoon, alam namin na ang lahat ng ito'y dadaan lamang sa harap namin. Hindi kami magko-concentrate sa problema namin dito sa lupa. Ang mga problemang ito, Panginoon, ay lumalaki kasi dahil sa kakaisip po namin dito. Pero ngayon, isa pong pangako, sa inyo kami mas titingin, ang presensya niyo at ang pagmamahal niyo at sa kabutihan niyo kami mananatili. At alam po namin na hindi na magtatagal ang mga nagpapasakit sa aming mga damdamin at kalooban na ito. Alam po namin at maniniwala kami na ibibigay niyo ang solusyon sa aming mga problema, Panginoon. Patuloy niyo rin pong protektahan ang aming mga mahal sa buhay. Alagaan niyo po sila at bigyan ng pagpapala sa araw na ito. Ibigay niyo po ang kagalingan sa kanilang sakit. Tanggalin niyo po ang mga bagay na nagpapahirap sa kanila. At Panginoon, itinataas din po namin ang aming bayan at mga kababayan. Nasaan man siya sa Pilipinas at sa buong mundo. Ipakita niyo po sa kanila kung gaano niyo sila kamahal. Ipakita niyo po, Panginoon, na ikaw ang sagot sa mga problema po nila ngayon. Salamat, Panginoon, sa pagpapala na ibibigay niyo sa amin, sa aming mga anak mo. Patuloy niyo po kaming i-bless sa lahat ng pagkakataon sa araw na ito at mga araw at panahon na dadating. Ito po ang aming dasal sa araw na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen.